Okay mga tol, ngayong araw nasa harapan natin itong 2024 Kawasaki Ninja 500 Special Edition. Newest Kawasaki Ninja series to mga tol na available dito sa Kawasaki Leisure Bikes Nueva Ecija. So bali ito yung upgraded version ng Ninja 400. So kung dati 400cc lang siya ay ngayon ay 500cc na siya, mas pinalakas na yung makina niya at syempre may mga changes na rin dun sa bodyworks niya, no? Lalo na sa front end niya, mas mabagsik na siya at mas lalong naging aggressive yung looks niya. And inspired na rin siya dun sa mga front design ng ZX series ng Kawasaki. And para sa video na to ngayon mga tol, kung nagbabalak kayong maglabas ng Kawasaki Ninja 500 SE, so panoorin nyo to hanggang dulo, aalamin natin yung specs and features, kung magkano yung presyo niya dito sa Kawasaki Leisure Bikes Nueva Ecija. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Ang maganda rito sa Ninja 500 mga tol ay hindi siya katulad ng ibang sports bike na masyadong subsob yung aggressive position, ano. So dito sa Ninja 500, relax pa rin yung riding position ng rider dito. Kaya naman goods pa rin tong gamitin pang long drive. Pagdating dito sa pinaka front end niya, talagang napaka-sporty at napaka-aggressive ng looks niya, no? Yun nga, inspired na siya doon sa itsura o yung front end ng mga ZX series ng Kawasaki. Meron siyang parang pinaka built-in na winglet dito sa pinaka-chin niya, no? Dito sa ilalim ng lens ng headlamp. Siyempre hindi lang yan basta nakadagdag ng forma dito sa front end niya. Yun talagang pinaka-purpose niya na yung gumanda yung aerodynamics ng motorsiklo na to. Pagdating dito sa side profile niya, talagang ang angas din ng design, ano? Meron pa siyang parang gills dito and syempre nakadagdag din yan doon sa aerodynamics niya. And ang maganda rito sa special edition ng Ninja 500, meron na siyang nakakabit na slider dito. So siguradong quality yung slider na kinabit ni Kawasaki dyan. And dito nga palang Ninja 500 Special Edition, medyo smoke finish yung stock na wind visor na kinabit ni Kawasaki dito, no? So yun yung difference nila na mas mataas yung wind visor na stock ni Ninja 500 SE. At pagdating sa mga ilaw nito, ayan, meron siyang twin LED headlamp dito, no, na talagang napaka-aggressive ng looks. Pagdating naman dito sa front fender, talagang napaka-stylish din. Kaya lang sa nakikita ko dito, no, meron siyang butas. Siguradong lusot ang putik dito kapag nag-ride ng tag-ulan. Pagdating sa disc brake nito o sa preno niya, no, mas malaki na yung diameter ng disc brake niya. Meron itong sukat na 310 mm. So same size to dun sa ZX-14R. At makakasiguro tayong maganda yung stopping power nito dahil equipped ito ng ABS o anti-lock braking system. And yung stock tire niya may sukat itong 110/70 rim 17. At hindi na nga rin natin kailangan bumili ng aftermarket na radiator cover para dito sa 500 SE dahil meron na siyang nakakabit dito kapag binili natin.
Dito naman sa likod niya mga tol, ano, talagang napaka-sporty rin ang design niya. And syempre dahil sports bike, naka-elevate yung sakayan o yung pinakaupuan ng OBR natin o ng back rider. At talagang nagustuhan ko rin yung design ng pinaka-taillight niya. No? Ang sleek lang ng design, maliit lang siya pero LED na yung ginamit dito kaya siguradong maliwanag din. Pagdating naman sa suspension, naka-monoshock siya. Then sa brakes naman dito sa likod, naka-disc brake din tayo dito. And equipped din ito ng ABS o anti-lock braking system. At yung sukat naman ng gulong natin dito, may sukat na 150/60 rim 17. And pagdating naman dito sa meter panel niya, naka TFT display na to para dito sa 500 SE. At meron na rin itong smartphone connectivity. At yung susian niya mga tol, keyless yung ginamit para dito sa 500 SE. At para sa convenient features, meron na rin siyang USB Type-C outlet dito sa part na to. And pagdating naman sa makina nito ay ginamitan ito ng 451cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, 8 valves, fuel injected, parallel twin engine na kaya mag-produce ng 51.3 horsepower at 10,000 RPM at max torque na 42.6 Nm at 7,500 RPM, connected to a 6-speed manual transmission. And speaking of transmission mga tol, syempre equipped na rin ito ng assist and slipper clutch. At pagdating niya sa seat height nito, may sukat itong 785 mm at yung ground clearance naman niya ay 145 mm. Then meron itong timbang na 172 kg at ang fuel tank capacity ay 14 liters. At pagdating niya sa cash price ng Ninja 500 SE, ang SRP nito dito ay 379,600 pesos and meron itong down payment na 114,015 pesos and payable siya 12 months hanggang 48 months. So yun mga tol lang 2024 Kawasaki Ninja 500 Special Edition. Kaya kung nagbabalak kayong maglabas ng ganitong motorsiklo, pwede nyo akong message sa Facebook page natin sa Vin's MotoVlog. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung nagustuhan nyo tong video na to at kung nakatulong sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.